Isang makulay na araw at mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapintura. Ayan, nandito po tayo sa ating bagong trabaho ngayon. Ayan, kung nakikita niyo po, yan po yung ating gagamitin na pangmasilya. Itong pong Paul Molina Stucco Cement. Ayan po yung ating kasama. Nakapag-umpisa na po kami nakapagmasilya. Yan po pala ay gagawin natin parang cement finish. Yun lang po, wala po siyang pintura dyan na ilalagay. Kung ano po yung naipahid natin dyan na naimasilya natin, siya na po yung finish natin dyan. Lilihan lang po natin na siya ng pino. Kaya naghahalo po kami. Para pong skim coat din ito, kulay gray. Ayan, medyo mag-gray-gray po yan. Tapos, lilihain lang po ng pino at may i-apply po tayo yung top coat niya, yung matte finish. So, yan po yung pinakaharap ng building na ating ginagawa ngayon. Ayan, medyo mainit. Kasama ko po yung isa kong kasama, nagmabasilya sa harap. Ayan. Tapos, ayan, dito naman sa loob. Nakapag-umpisa na kami magmasilya. Ayan. Bali, yan pong ginagawa natin yan ay tatlong mano po na pagmamasilya para pino po at yung pader na ating minamasilya. Ayan. So, yung pong hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, lagi po ako nakikisuyo. Please lamang po pag-subscribe nyo po at huwag nyo na pong kalilimutan yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aming upload araw-araw. Ayan, no guys, so wala pang kisame yan kasi nauumpisa lang namin at patapos pa lang yung palitada. So by tomorrow po siguro or araw po ng Biyernes, yan, makapaglagay na po sila ng metal paring para sa kisame. Ayan, pinagtutulungan na po ng aming kasama yung pagmamasilya dyan, yung stucco cement. So ayan guys, kung gusto nyo makatipid sa pintura, ganyan na lang. Kung mahilig po kayo sa mga design, ayan, nakita po kasi nung may-ari sa Facebook, yung finish niyan, parang simento, pero napakagandang tingnan. Kung marunong ka po at mahilig ka sa art, ayan. Napakamahal po ng isang bag na yan, nagkakahalaga ng 2,000 pesos per bag. Pero sa isang ano, marami na po yung papahiran sa isang kwarto. Bali, gamit na po niya ng dalawa na bag.
Ayan. Yan po ang pag-apply natin yan hanggat hindi po natin nakukuha yung talagang pinong simento. Ayan, kasi naka-rough finish po tayo dyan para makapit yung ating skim coat. So yun guys ang proseso ng paggawa ng cement finish o industrial finish na sinasabi. Yan po ay walang lihang magaganap na maalikabok, wala pong ganon. Konting liha lamang po dyan, tapos yan, papagpagin natin, pupunasan, and then yan, ipapahid na po natin yung kanyang top coat na hindi naman po siya masyado, hindi siya makintab dahil matte lang po yung ating i-apply na kintab niya para maganda po siyang tingnan. So yun guys, salamat po. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking kaibigan sa YouTube. Maraming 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 salamat po sa panonood at sa mga suporta niyo. Ayan. Kung nagkakaroon po tayo ng pagkakataon ng mga oras, binibisita ko po yung inyong mga bahay. So maraming maraming salamat po. So yun po ay nabibili sa nakita po ng may-ari, nakita sa Facebook o sa Shopee. Ayan. Tapos nakita niya yung kanilang sample na design, napakaganda. Kaya ayan, na nagustuhan niya kahit mahal. Ayan, yung binili niya, in-order niya po yung Paul Molina Eco Cement.
Pero nung pabran di kaya mo.
Meron din po tayong pangtapat dyan kung gusto niyo po makatipid. Bili lang po tayo ng skim coat na puti, yung gawa ng Davies. Tapos lalagyan lang natin siya ng semento para magkulay din siya.
Ano pala?
Ayan.
Ano pala ako?
Kaso ito po meron siyang ibang properties na hindi makikita mo pagka na-finish yan. Hindi kagaya ng skim coat lang na ordinary.
Kaya niya sa itong mangga.
Yan, medyo chikahan muna kami ng aking kasamang pipintura.
Ayan po yung isang, bali yan po ay isang ano, parang gagawin lang po niyang bodega yan. Pero pagagandahin pa rin, eh, may mga portalet sila na ano, portalet na CR. Ayan, dalawa yung kwarto niya. Ito yung kasama natin, nagmamasilya din dyan, eh. Bali nakabuo na po tayo ng isang span. Ito po pala, makukuha natin yan sa 3 coats na pagmamasilya ng stucco cement hanggang sa ma-reach natin yung talagang pinong-pino yung kanyang pagkamasilya. Kaya medyo matrabaho po rin yun. Ayan, oh, tingnan niyo po siya, formally na stucco cement. So yun guys, hanggang dito na lamang po yung ating vlog. Maraming maraming salamat po. Ang oras po natin dyan ay alas 4:30 ng hapon. Uwian na naman po. At maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Yan na po ko yung kanyang magiging kulay na ganyan para siyang ano. Thank you po.